Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat. At ito na naman tayo. Pupunta naman tayo hahakot ng ating mga paninda na kamuti. Yan. Kasi walang walang sasakyan yung may-ari ng kamuti guys. Kaya dahil naghahanap din ng maibenta sa palengke pag sa linggo, yon, pinuntahan namin talaga. Buti nga na lang summer at maganda ang daan. Kahit hindi na simento, buhangin lang yung daan, lagyan ng buhangin, ayan, may na kasalubong tayo dyan na kulong sidecar. Yan guys. Kaya dahan-dahan lang ang pagmaniho na pagmaniho dyan kasi hindi natin alam kung ang daan. Kasi ngayon lang nakapunta dahil lang sa walang maibenta sa linggo, kaya yun, pinuntahan namin sa bundok yung mga tanim at mga hinarbis nilang kamuting baging. Yan. At yan ang daan. Yan guys. Papunta doon. Yan. Malayo-layo guys. Maaga, maaga kaming pumunta dyan. Nung ano, alas singko ng umaga. May dalawang oras kami na biyahe dyan. Yan. Hinakot namin yung mga ano, yung mga kamuti nila dyan. Yan. O, yan ang daan. Patungong sa liblib na lugar. Yan. O, yan. Maganda talaga pumunta dyan kapag summer. Kasi, kasi yung inarkila ng may-ari dyan na <clears throat> pinagsakyan nila yung hinarbis nilang kamuting kahoy sa pinakabundok-bundok pa na hindi madaan, hindi mapuntahan ang sasakyan na maliliit. Yung malaki, yung mga truck, dump truck lang ang makakaano, makakapunta doon. Kaya nag-arkila sila.
ng naghakot hanggang sa madaanan ng maliliit na sasakyan. Pero ang mahal yung ano niya, hindi pa lang nila diniretso sa ano, sa baryo namin para sulit yung pinang-arkila nila, yung truck. Nilagay lang dyan sa ano, sa mm, madaanan ng sasakyan na maliliit. Kaya yun, doon kami napunta. Yan. Maganda ang bunga ng mga tanim nila doon, pero yun, hirap lang ang pag iahon sa bayan. Lalo na kung wala silang, lalo na yung nag, ano, nag, nagtanim na wala ring pangbuhat ng ano, sasakyan, yun ang mahirap. Kaya kami naghahanap ng paninda, yan na lang ang inano namin. O ayan, may sundalo pala. May sundalo na, may sasakyang sundalo na masalubong. Kaya hinto muna. Mahirap na. Baka tayo matagis dito. Yan. May mag-training siguro dito kaya ano, may sundalo na dumaan. <clears throat> Yan. Malalaking sasakyan lang ang mapunta dyan kapag ano, kapag tag-ulan. Hindi na kaya yung mga maliliit. <clears throat> Hindi na kaya yung mga maliliit na sasakyan kapag tag-ulan, guys. Ayan. Graba lang ang nilagay dyan. Oh. Pero ngayon, motor, van, yan. Kaya na. Kasi summer pa. Yan. At tayo'y ano, dahan-dahan hanggang makakarating sa ating kinaroroonan. Yan. Pasensya guys, hindi ko lang na video yung mga kamuti kasi sa daan lang tayo. Yan. Hmm. Maluwang ang, ang ano nila dito pero kulang na lang semento, guys. <clears throat> Yan. Mm.
Maganda-ganda ang daan. Pag summer lang. Pero kapag tag-ulan, ay, nahihirapan umakyat. Kasi madulas. Kasi yung mga buhangin, maanod na naman. Ayan. At saka hindi naman lahat, yung mga matatarik lang na daan ang nilagyan ng buhangin. <clears throat> Pero yung ano na mababa na, mababa na hindi matarik yun, walang nilagay. Kaya ganyan. Malubak kapag umulan. Yan. At malapit-lapit na tayo dito. Yan. Takbo lang ng takbo. Ba. Yan. Takbo lang tayo ng takbo. Ayan, guys. Hmm. Para makarating din tayo sa <clears throat> maano yung ano, lalamunan ko. Yan. Dahan-dahan ang pagtakbo. At yan na guys, ang mga kamote. Madaanan na. Yan ang ginawa nila na pag anuan, paglagyan ng mga ano nila, mga produkto nila. Yun, hindi na nakuha ng video ng camera. Yung sinasabi ko na parang bahay dyan. Ginawa nila, ginawa nila yan na ano, oh, yan, meron na naman. Meron na naman maghakot, yan, si maliit, oh. Maghahakot daw ng ano, ng kamote. Yan, hmm. Yan, ang hakutin namin. Yan, guys. Oh. Yan. Isang tao lang ang may-ari dyan. Mga kamuting baging lang yan. Hmm. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ano ba yan?